isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kalingap, mga kababayan. Andi dito po tayo ngayon sa JB Surplus JB Surplus Garage. At uh, meron po tayong eh, uh, e, bablog po ayan, isang uh, minivan. bali ang unit na yun, mga kalingap na babayan at uh, bago bago pa, bagong bago pa lang po ito uh, may plate number na rin po ito Sa so, si sir joseph siya po may ari po ng shop na ito Ayan po uh, maganda po yung unit na gawa po nila sa nais nice pong uh, bumili ng gayetong unit ilalagay ko po, po sa description yung contact number po nila sir uh, Joseph lagi ang ating uh, number para kung sakaling Grandia uh, grandi, apa, grandi style po siya yung kanyang head bali sila na po namili po yan no, sir yung design so kung gusto nyo pong order po nito uh, kayo pong uh, magsuggest kung ano po yung concept na gagawin po nila at uh, marami pwede rin, po ay mag request ng ah uh, uh, Plus 3. Yeah, plus 3 lahat. Yan po. Ito po yung uh, gawa po nila. Yan. Ang ganda pa linis. VIP ceiling. Ah. Tsaka VIP ceiling po siya mga kalingap, mga babayan. Oh. Tsaka meron din po siyang uh, pan kung gusto nyo pong uh, magpadagdag. Ito po yung uh, J17 V. Semi-wagon. O, semi-wagon po siya. Linis ang ganda po ng uh, pagkakagawa po nila mga kalinga mga kabisis oh. at uh, naka flood screen na rin po siya ang ganda po ng pagkakagawa parang hindi po siya tinonvert maandar po yan pero hindi po natin naririnig yung makina sa so, sobrang tining po sa lakas po ng aircon Sila Sir Joseph po, siya po may uh, gawa po nito. Sa anayos po mag-order, uh, pwede po paki uh, message mo sila, okay message po sila sir. I ilalagay ko po yung contact number po nila sa uh, description para dahil po nyo po silang makausap. At saka meron din po silang mating. Sama na po yan. At saka dito rin po sa uh, likod. Yan, may mating din po. At saka meron na rin pong upuan. So, kasya pati mga ano pa siya, mapitong tao. Sabi na nga katao, kasya po dito. Pwedeng pang pamilya, pang negosyo. Maganda po yung uh, gawa po nila. Sir po. Sir, so, sa gaya itong concept, sir, mama, magkano po abutin po nito? Nasa 380. 380, lahat, lahat na po yun. Kasama na po pati registration. Kasama na. Oo, oh, ang ganda. Wala na po kayo itindihan sa registration kasi kasama na po yun. At saka kayo po yung first owner pag dito sa Pilipinas direct po sa pangalan po ninyo ganda po ang mm, gawa pa nila napakalinis po talaga tsaka yung mugs po niya. Japan po brand new mugs brand new mugs Japan ikutan po natin mga kalingap ganda pero napaka-pulido po yung gawa po nila. Meron din yung pag-paglight. Yeah. Ganda po ng pagkaka-finish po nila. Hindi po halata yung uh, pinagputulan kasi sobrang kinis gaya po ng pintura po nila. Napaganda. Sir, anong klaseng pintura po ginamit nyo po dito? Ansal. Ansal po. Wow. Isang magandang klaseng pintura po yun. Itong tint niya, sir, bali, anong klaseng tint po itong ginamit nyo dito, sir? Yung ito, ceramic. Ah, ceramic po siya. Ang ceramic tint ang ganda ng pagkagawa talaga napakapulido po talaga so sa so nice pong uh, bumili ng gayetong minivan sir ano pong contact number niyo po sir para may ano po natin 0927-5582-162 ah, yan po mga kalingap mga kababayan uh, pwede niyo pong tawagin si sir joseph po sa kanyang uh, numero at uh, kung may para kung may mga katanungan pa po, po kayo iba uh, masasagot po niya Ah. dito pa mang-ano. gina mga unit po, po sila dito. Ito po yung kanilang uh, shop. D17B. Niyan po. Tatlo. Bali 4x4 po ito. Niyan. Bali ganyan po sila kapulidong gumawa dito. Salamat rin Hmm. Malinis pa yung gawa po nila. So ito pa yung mga made to order po karamihan. Yeah. Ito po, pero uh, pa silang hustler dito. Parang ano po ito? Parang yung mini copper, ang formahan. Yan po yung tinlight nyo po. Parang mini copper po ito hustler. Ayan. Ito pa yung binubuo pa po, po nila ito. Kinukondition pa nilang maigi. At ah, meron pa dito. Hasler ah, hustler din. Yan. Ang ganda po nito sir ah. Ang ganda po nito. Gaya, gaya ito pong mangyayari o. Oh. Pakaganda pa po, po yung pintura po nito. Hindi pa po, po yan finish. Pero napakaganda na. So, buyer from Manila. Hmm. Ito from Manila po ito. Dadalhin. So, kailan po i-deliver ide ito, sir? Hindi yung January pa. Ah. Uh, hindi January pa. After lang yung condition po talaga may egi. Kasi, hindi po biro yung tatakbayin po dito. Mula po dito sa Jinsan to Manila. Talagang uh, good Maybe condition miss. po. po. BPMS po. Hmm. Kailangan pa miss heavy payments. Na heavy payments po nila kasi... Uh, para pagdating po sa buyer, Uh, wala na po siyang intindihin. Good condition po talaga lahat-lahat. Kasi mahirap po kung magka problema, layo po na yung ginsan. <laughs> Kaya bago po nila i-deliver yan, talagang sinisigurado po talaga nila na pulido ang uh, kanilang uh, gawa. Ito, DA-64B. Ito po, DA-64B. Yan. Ito. Hindi pa natapos. Hmm. Symbol pa. Kaya ito pa sila kapulido pa sa sir? naka undercoat din pa yun sir? Oh, undercoat, sa isa rin yan sa undercoat lahat hmm. Ito pa silipin nyo pa ilalim lalo pa yung naka undercoat pa yan Yan Nakita nyo po undercoat po lahat yan Kaya wala po kayong na kalakalawang yan Iwas kalawang na po yan Ganoon po sila kapulidong gumawa maging dito po sa kabila Naka undercoat hmm. din po ito. So ang ganda po itong area po nila sir, medyo tago nga lang. Pero worth it naman po yung pagpunta nyo dito. Kasi talagang pulido po yung gawa po nila. Yan. Dinabapin po po nila ito. Sir, anong unit po ito sir? Day 64, ah day 17 day, semi-wagon, captain ship. Captain ship. So ang ganda po mga kalingap mga kabahay no? Talagang Japan upholstery ito. Original, ori Japan. original po na upholstery po niya. Ang ganda po, pati yung ceiling po niya. Napakaganda. Ito po yung harapan niya. Oh. Eh, lahat po ng DMA ito na po. Meron. May Pero yung po. ang, galing-galing wala. Hmm. Ordinary. Yung ordinary. Yung ordinary. Nakabalikit din to. Hmm. bangper. Ganda ang pagkakabumper po niya. Bali, sila na po nag-ano hmm. okay. po So, sa, so, kung gusto nyo pong order na kayo nito, kayo pong bahala mag-design kung ano pong gusto ninyo. Kasi gaya po nito, request po nila. And then, Al Japan Carrier. Original Japan. Saka may carrier pa sila oh. Japan carrier din po 'yan. So maganda po itong unit po nila. Lang, tsaka saka naka-under din po ito na sir. Oh, 300 plus lang. So, 330. Yan po naka-under po siya. Hindi lang awsingan. Oh, hindi po wala pa mo kasi hindi pa po na ano to. Ah, ginagawa po nila. Pero well, magkano po ang presyo nito, sir? 330 P330 ang uh, price po dito tingnan itong klaseng uh, concept so hindi naman po kayo uh, lugi sa ganda naman po yung gawa po nila tsaka sinasigurado po nila na good condition po talaga ito po yung kanilang uh, shop yan GB Surplus Garage yan po yung contact number ilalagay din po natin mamaya na sa description po natin yan Meron ding mga kamura, B64B, 195 lang. Mm, basic po, basic uh, friend. Mm -hmm. Set up. Mm -hmm. So, ganito po kaganda yung mga unit po nila. Yung, so, sir, kayo, saan pwede deliver ito, sir? Wala pa. Available pa. Av yeah, available pa pala ito. Unahan na lang po. Mm -hmm. Unahan na lang po kayo dito dahil napakaganda po itong unit na ito. Kaya kung magustuhan nyo po ito, eh, message nyo na po agad kasi marami po silang uh, buyer din na nag po na gaya itong uh, set up. Kaya paunahan po ito. At saka ko po yung description, sa description yung contact number po nila sir. Para kung magustuhan nyo po, eh, direct po nyo matawagan po kaagad sila. Ito po mga reprakop, uh, Japan din po yan. Original. napakalaki din po itong shop nila sir. Hindi rin na nga po basta basta. Sa haba na rin po yung kanilang uh, trabaho kayo. Sir, ilang taon na kayo sir, sa gayetong industriya? Ano sir? Ilang taon na kayo sir, sa gayetong industriya na ba, sir? Pa. Mga... 8 months pa lang. Ah, mga 8 months pa lang po sir, pero napakalaki na. No. Napakalaki na po nangyari na nila sir. Baguhan pa kami, baguhan. Hmm. Pero yung mga gumagawa po kayo sa rental ka, mga veterano na po yan. Okay. Yung mga welder, mga lahat, lahat po oh, sila. Oh, veterano, taga po yung conversion namin. Hmm. Sa anong conversion? Pag-convert nyo sa radio? Baki-baki. po. Okay. Ah. Yung baki-baki po, yun talaga yung ginagawa po nilang pag-convert. Para wala na po silang gina nagagalaw. Yan po yung tinatawag pong baki-baki. Yan. Para original pa, pa rin po, wala pong putol yung so may steering kaya wala po kayong intindihin yan napakalinis pa yung gawa po nila sir oh. talagang wala mo sabi sa mga unit po nila nakakatulong laway <laughs> tara maglaway po tayo dito mga kalingap sa mga ginagawa po nila mga unit baklas lahat Oh, ito, baklas po nila lahat yan. Anti-corrosion. Hmm. Para sa mga rusty. Oh. Hindi na magkalawang. Ganoon po sila kapulay dong gumawa. Talagang binibigay po talaga nila ng pinaka the best po nila para maging uh, masaya mag, mag, mag masaya naman magiging customer po nila tapo so, balik-balik po dito, dito sigurado kung magustuhan po nila. At hindi lang po 'yun baka may kakilala po po sila na pwede nilang i-refer kay Sir. Kaya ayawin po sila kaya galon po kayo ka importante kay Sir sa mga buyer po nila. Uh, kaya po talaga yung priority nila at binibigyan po talaga nila kayo ng uh, satisfaction sa mga unit na nabibili nyo po sa kanila. So, lahat, binibitin pa lang. Hmm. Tapos Ito po. Kung kailangan pinturahan, pinturahan. Hmm. Pero kung mas okay, kung wala siyang damage, binisan na lang kasi original po talaga. Oh, original. Mami-maintain din po talaga yung original po niya. Oh. Yun sa dashboard, sir, kayo na rin po nagka-cutting. Opo. Dito na lahat conversion, painting, lahat dito na. Hmm. Bilib lang ako sa pagkakating uh, po nila sa dashboard. Pag uh, naibalik eh, po nila parang original na original. Walang cutting na makikita. Hmm. <laughs> Gaya po nito mga kalinga, mga kabisos. Oh. dashboard na ginawa po nila. Ito po. Ito po napaka kinis po, napakalinis. Kasi ang manabilo po nito ay doon po yan. Hmm. Nilipat pa nila dito. At saka yung pagputulan, hindi mo na po makikita kung nasaan. Wala nang maiwang bakas. Nilisig na. Nilisig na. sila kapuloy nung gumawa. Hindi halata na conversion. Makikita mo na lang gawa ng ito. Dito mo na lang makikita. Kasi medyo ano siya. Dapat dito, dito siya kaya ano talaga na no, convert talaga po siya. Yan, dito lang po siya mahalata. <laughs> Kasi nasa right side pa. Ah, oh, nasa right side pa po yung kanyang ano, kambyada. Sagrado po katipid dito sa, sa gasolina. Katipid, ah, biyahe kami ng Gabaw. Yung DC-17 ko, isang libo lang. Balikan na po yun. Balikan na, may matira pa. Napakatipid, kaya yan po isang pong dahilan kung bakit nyo pa baby uh, bibilihin yung ganitong klaseng uh, unit dahil sa sobrang tipid po oh, ng gasolina. maraming makarga. Mm. Good for business. Opo. Talagang, talagang, pad na talaga na ito eh, talagang, pang, hindi pang, pang pamilya, pang negosyo pa. <laughs> pang negosyo pa. <laughs> <laughs> Ayan po. Napakaganda po ng gawa po talaga nila napakalinis. Ito, na to, na. Yung na. kulay pala po. So, oh, oh, bumper Para... oh, ang ganda ng ano? Ng pagka poster eh. Ito, brand new mugs. Up. Ang so, ganda. mugs niya. Ayos, ganda po. Bu puro bago lahat. Bago, bago gulong, bago, rin. Hum. Camper van sit up. up pa ito. Tapos lagyan pa ng roof rack, bumper. Hagdanan sa likod. Kompleto hmm. ito. Yung ganyan itong lugyan ni Charma matatapos po ang inabot. Nasa, ano rin, basta mga camper van sit up. Nasa 300 na yan. Hmm. Hmm. b uh, 4x4 manual. Oo. Oh. Then camper van sit up na sa 300 yan. Ah, uh, ito, mura na po 'yan, makakaliga, makakabisa sa ganyang uh, sit up. Mapinis ito. Ipo-post namin sin ko sa'yo. Okay po. Or tawagan kita para manong ah, oh. tsaka so, kung iro road test po natin. Road test natin, oo. Oh. oh. Eh, para makasama po tayo kasi sir sa road test po nito. So yun po mga kalayap, mga ka-business po na yung minamahal. Hanggang dito na po ating vlog. At kung may nagustuhan po kayo sa mga unit po na ila Sir Joseph, uh, pagkitawagan, po, nyo, nyo po sila at ilalagay ko po sa description yung kanila pong contact number. So yun na po ito. Ingat po tayo lagi. And God bless. Bye bye po.